Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang jackpot nga na po ang Dallas Mavericks sa kanilang center. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang pumirma na nga na po ng kontrata ang kuponan ng Los Angeles Lakers. Paunti-unti na nga po mga katrops nakakabawi ngayon ang koponan ng Dallas Mavericks since dahil sa pagkapanalo nga po nila nung nakarang araw laban sa Chicago Bulls ay na-extend na nga po nila sa 3 games ang kanilang winning streak kung saan mas tumaas na rin naman nga po ang kanilang tsansa na makaangat muli sa standings ng West. At isa nga po sa mga dahilan ng kanilang mga pagkapanalo ay ang pagkakaroon na nga po ni Luka Doncic ng solid na katulong pagdating sa opensa ng Dallas Mavericks, kagaya na lamang ng kanilang center na si Daniel Gafford na matapos tumira ng 9 out of 9 sa field goal sa kanilang game laban sa Chicago Bulls nung nakarang araw, ay 28 consecutive field goal nga po ang kanyang nagawa sa kanilang huling apat na game ngayong season. Siya na nga po ang kauna-unahang player sa history ng NBA na nakagawa ng ganyang klaseng stats simula na mag-umpisa ang play-by-play era taon 1997 to 1998. At kapag naipagpatuloy pa nga po ni Daniel Gafford ang kanyang perfect shooting sa Dallas Mavericks, ay maaari na nga po niyang mabasag ang nagawang record ni Wilt Chamberlain na 35 straight field goal. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pumirma na nga po ng kontrata ang kuponan ng Los Angeles Lakers. Ayon nga po mga katrop sa kalalabas pa lang na balita ngayong araw, pumirma na nga na po ng kontrata ang Los Angeles Lakers sa YouTuber na si Logan Paul at KSI para gawing official sports drink ang Prime Hydration ng kanilang buong prangkisa. Kaya posible nga maging isang magandang simula ito para sa Los Angeles Lakers. And speaking of Lakers mga katrops, bago pa man nga po magsimula ang kanilang game laban sa Sacramento Kings, ay ibinulgar na nga po ng kanilang kupunan ng injury report patungkol sa kanilang mga players. Ayon nga dito mga katrops, nakalista na nga po bilang out sa kanilang game bukas ng umaga ang kanilang mga players na sina Colin Castleton, Cam Reddish, Jared Vanderbilt, Gabe Vincent, Christian Wood at si Jalen Hood-Schifino. Habang nakalista naman nga po dito bilang probable ang kanilang superstar big man na si Anthony Davis at questionable naman si LeBron James dahil sa kanilang tinatamong injury sa kanilang mga pangangatawan. Kaya inaasahan na nga po na magiging underman ulit ang lineup ng Lakers sa kanilang magiging laro laban sa Sacramento Kings. Pero sa kabila nga po niyan ay sisikapin pa rin nga po ng Lakers na manalo since isa nga po ito sa mga pinakamahalagang laro ng kanilang team ngayong season para makaangat sa standings ng Western Conference.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.